Hello everyone! Ayan, for today's video po natin, mga kalalabs, ay samahan niyo po ang inyong Emil Vibes dito po sa gitna ng kabukiran. Takanay do. Ayan po, mga kalalabs, samahan niyo po ako, kasama ko po yung mga pinsan ko at kapatid na nagkayayaan pong mag-swimming agad-agad ay takanay do, pero buri-buri ko yan. Mas gusto ko nga yung mga ganitong biglaang ganap, mga kalalabs, kesa naman po sa mga drawing yung mga plano, takanay do. At dahil nga po naubusan daw ng bibilhing ulam sina Philip at Vanessa, ayan, nagkayayaan na lang po silang mag-swimming kasama tong kapatid ko. Syempre, damay-damay na rin kami, takanay do, buri-buri mi talaga ini. Ala 1 na nga pala, mga kalalabs, nung nakarating kami dyan at sakto rin po, dito na rin po kami magtatanghalian at sakto po may baon po kami, takanay do. Kung makikita po nyo yung aming baon, talaga naman pong napakasarap. Syempre na rin pala, luto yan ni Philip. Pagkarating nga namin, mga kalalabs, ay agad ko na pong in-explore yung lugar at dahil nga po sabi ko sa inyo, nasa gitna po siya ng kabukiran, kaya naman po napakaganda. Nilagay na nga rin po pala ni Melvin at Philip yung maliit na tarapal para po hindi kami ganong mainitan. At habang nga pong inaayos nila yung net na tarapal, mga kalalabs, ito po't kakatapos kong ihanda at i-prepare na rin yung aming lunch. Ay natatakam na naman ako, mga kalalabs, habang nagvo-voice over, takanay do. At ito na nga po yung aming baong lunch, mga kalalabs, na talaga naman pong masarap dahil po luto ni Philip. Ayan, meron tayong buro, mga kalalabs, fresh na dahon ng mustasa, pritong chicharong bulaklak at pritong tilapia. Ay kanyaman eh. Di ko rin po pala napansin dyan, meron po silang nilagang okra at nilagang sitaw. Ay talaga naman pong salt, takanay do. At alam naman natin, mga kalalabs, na ganitong mga pagkain at ulam po yung mga masarap pagsalu-salukan, lalo na po pag ganitong boodle fight ne. At buti na lang po talaga, mga kalalabs, meron po silang mga tanim na saging at hindi na po kami nahirapan kumuha ng dahon ng saging. At habang ang inaayos ni Philip yung aming pagsasaluhan ay talaga naman pong natatakam na ako at maranop na ako, tanay do. At dahil nga gutom na ang mga person dyan, mga kalalabs, nauna na po kaming kumain at hindi na po namin hinintay si Vin dahil nagsundo pa siya. Ayan, sinundo po niya yung aking mama dear at ang aking kapatid na si Desa. At sabi nga po ni Philip, kami po yung first batch at second batch na lang po si Desa, Vin at ang aking mama dear para masulit din po namin yung araw dahil dumating nga po kami dito ng hapon na't alauna, kaya naman kailangan sulitin ng oras ay para makapag-swimming na po, tanay doon eh. Ayan, mga kalalabs, kung nakikita nyo naman ang inyong Emil Vibes, ay kanyaman ang sumubo ne, takanay do. Ay kailangan ko nga dyang magpakabusog, mga kalalabs, at para na rin po maraming lakas para naman po mamaya susulitin ko talaga yung paglangoy-langoy, takanay do. At first time ko rin po palang kumain dyan ng chicharong bulaklak, mga kalalabs, no palang nyaman eh, kakunyat dang kakunyat.
Ay, sumakit yung panga ko dyan, mga kalalabs, takanay do, ne. Kaya't kahit nga makunat, mga kalalabs, ay for the go. Ayan, tapos na rin po pala akong kumain dyan, mga kalalabs, at sakto po parating na si Nabin, kasama na po niya ang aking mama dear at si Desa. Ay, alam nyo naman, ne, pose. Ay, magdala-dala ya pa mong yelo pala i Desa. Ay, mayap naman. At dahil sila nga po yung second batch na kakain, ayan, pinakain na rin po namin sila. At nakikita nyo naman po si Friendship Bani, ay, e ne meyari, kanyaman nang mangan, takanay do. At dahil nga masarap yung luto ni Philip at bet na bet po ito ng aking kapatid, ayan yung mga ganyang mustasa, buro, ayan, ay talaga naman pong in-enjoy nila at lalo na po yung chicharong bulaklak, takanay do, kanyaman talaga. Ay, nandito rin po pala yung kambal ni Rufus, charis. Ay, e na yata bisang tikdo i Bani, agisan na na ngan, charis. At after nga pong makipagmarites ng konti ng aking mama dear kay Lola na may-ari ng resort, ayan, sumabay na rin po siya sa pagkain. At nandiyan pa rin po pala si Bani, takanay do. At finally, mga kalalabs, after nga po namin kumain, mabusog at makapagpahinga, ay lumusong na rin po kami dito sa swimming pool. Ayan, mga kalalabs, nandun lang po sila sa isang net, dun po sa inilagay naming tolda para po hindi sila mainitan. At ako naman po ay talagang enjoy na enjoy sa pagtatampisaw dahil ang sarap po ng tubig, mga kalalabs. Inuko, talaga naman pong ini-enjoy ko yung paglangoy-langoy ko dyan, mga kalalabs. At dahil nga po napakadalang lang ay kailangan pong sulitin, takanay do. Hindi ko nga alam, mga kalalabs, kung kailan na naman ito mauulit, kaya naman sulitin ang pagkakataon at talaga naman pong i-enjoy. Ayan, so maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin.